Yon. Yon mga boss, magandang hapon at tayo ngayon lang tayo nakapag-content ulit. Grabe, pula pa lang dibdib ko. Ang kati, bungang araw yata yan mga. At gumagawa tayo ng ano natin mga boss. Ginagawa natin yung mansion natin. Mag-ano tayo, magbutas at yon. Wait lang, alisin natin itong mga kalat dito para hindi masama sa ano. Ito pala yung ano natin mga boss, bagong ano. Bagong mansion na nalipatan natin. At gagawin natin ngayon ay magbarina tayo. Gawa tayo ng ano. Gawa tayo ng mga butas sa simento para lagyan natin ng artal at yan, harangan natin dito. Nako, nahulog. <laughs> At yun kanina mga boss, nabut. Medyo marumi, hugasan lang natin yan kasi bagong lipat tayo. Linisan natin yan. Ayan, butas. Butas. Bali, tatlong butas mga boss. Yan, kasi ano kasi to bintana. Lagyan natin ng ano, harang. Para hindi tayo masilip sa mga ano, mga kagwang. At at yun mga boss, magbutas na tayo ng ano, lagyan natin ng artal dito na side sa ano, pagpasok ng pinto para makita kagad yung artal natin mga boss. At mamaya ko na ipakita yung kwarto natin mga boss kasi may naka may naka ano, may naglimlim. <laughs> Hey. <laughs>
Okay na.
At ito yung mga boss, ito yung butasan natin. Pagpasok ng pinto, harap ng pinto ito mga boss, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng lagyan natin ng artal.
Al altar.
Tapos <laughs> at dahil nasa ano mga tayo mga boss, nasa kwarto tayo kasi studio type tong naliputan, naliputan. Nalipatan natin mga boss at gumawa tayo ng ano, D I Y na, ano, para hindi yung alikabok ng simento hindi siya magkalat sa room natin. At ayun, ito yung karugtong dito mga boss. Pinutol ko lang para hindi mag ano yung mga alikabok. Kaya ayun, butasan, magbutas na tayo mga boss at let's go. At ito yon, ganito yung gamitin nito mga boss. Makita. Ah, ito. Pasok natin dito para pagbutas dyan, yung mga alikabok hindi siya mag-alingasaw. Maiipon dito mga boss. At dito natin ipunin yung mga alikabok mga boss. Alright. Let's go. Let's butas time. At ito mga ganito yung mga boss. Oh. Pasok. At yan. May mga point na yan mga boss. Yan ang butasan natin. Yan. Ganito lang to mga boss para yung alikabok ay hindi hindi magliparan sa kwarto natin. Yan.
Yan. At yun ang mga alikabok mga boss na ipon. O, di ba? Eh, mindset ba? Mindset. <laughs> Dito natin ilagay. Yan. At ito yung sukat kung gaano kalalim yung butas mga boss para pantay yung butas. Tusukin natin. Yan. Nasa dalawang pulgada na mga boss. At yung hindi nakakaintindi ng dalawang pulgada is two centimeter. Yun. two centimeter na ang ano mga boss, ilalim. Kaya goods na yan. Lipat tayo dito sa pinakadulo mga boss. Mamaya na itong gitna para pantay yung ano, pantay yung butas. Ito ng ano. Yun. At ito, let's go. <laughs> Ito. Uh, <laughs> at ito na mga boss, pang ano, pangalawang butas. Yan. Ito yung purpose sa D I Y natin na ano, cups. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong ano. Basta para yung alikabok hindi siya magkalat. Yan mga boss, kita nyo yung mga alikabok sa loob. At yan, di ba? Yan. Yan mga boss, pag hindi natin ginamitan ito, yung alikabok na yan, nagliparan na yan, napupunta na yan sa mga ano natin. Pumasok na yan dun sa mga gamit natin. Kaya dito natin ilagay. Yan. Di ba? At sukatin natin yung butas kung gaano kalalim. Yan. Nasa isang pulgada pa lang mga boss. Nasa one centimeter pa lang, kaya kulang pa ng ano, hanggang dapat dito yan. Dalawang pulgada. At sa salitang Bisaya, two centimeter. <laughs> Yan. Kulang pa. Isang hunat na lang mga boss.
At tignan niyo yung mukha mga boss, nakakasira yung mukha pag maganda dyan. Yan. Tapos isali natin tong alikabok. At sukat tayo ulit. Yan. Medyo goods na. Kulang pa konti, mga ano, one and a half centimeter. Isang hunat pa mga boss. Medyo pagod. Yun. Goods na mga boss. At yun lang. Yung iba mga boss, mamaya natin, ano, mamaya natin magbutas. Eh. Bili muna tayo ng ano, plywood, kahoy. Tapos yung metal na ikabit natin dito. Lagyan natin ng ano, hartal. Para labas lahat ng ano, pagpasok natin, makita natin yung ano natin, yung dakilang manlilikha. Yun lang mga boss, at hanggang dito na lang muna. I abangan nyo na lang yung sunod naming ano, project dito sa ano namin, sa sa mansion namin. <laughs> Okay mga boss, maraming salamat. Bye bye.